Good morning guys. So kakauwi lang galing school. Hinatid ko yung anak ko sa school. So maglakad-lakad muna ako guys. Pangpawala sa bilbil. Charot. Diyan di pa traffic. Wala pang sasakyan. Video-video muna tayo guys. Video for today ay maglalakad tayo. Pauwi ng bahay. So ayan, maglalakad ako dyan. Kasi para sa umaga exercise pag maglalakad. <clears throat> Lakad-lakad lang. Kasi wala pang tao. Mamaya ay matraffic yan. Traffic yan dito pag tanghali. Maraming tao, maraming sasakyan. Maaga pa naman eh. Sa alas sais, pasok ng aking anak. Ayan, lakad-lakad. Hanggat kaya pa ng paa. So, yan, lakad muna tayo. Uh, may may tricycle, maraming tricycle pag umaga. Hindi na ako magsakay, malapit lang naman. Lakad lang. Na uh, <clears throat> twenty din ang pamasahe. O. Wag na, lakad mo na lang para exercise. So, ayan. So, mag bit-bit ng tinapay, bibili ng tinapay, Iglesia ni Cristo. Simbahan malapit lang. Lakad lang ako dyan. <laughs> Anong ano to? Maglakad-lakad. Maraming ita. Kupang. Ayan, Purok Uno. Kupang Purok Uno. Medyo nga maraming naglilinis. So, bibili muna tayo na tilapia. Bibili tayo ng tilapia. So, maraming tilapia sila. Tilapia ang Batangas. Masarap yung sinigang. So, ayan. Magbili tayo ng ulam. Na halo sa kangkong. Bibili ako ng dalawang peraso kay kami laman kakain. So, dalawang peraso lang binili ko. Para hanggang bukas na yun. <laughs> <laughs> Charot. Maghapon na yung sinigang ko. So, ayan, yung tipid kasi kumain. Tipid. <laughs> Halo natin kangkong. So, marami sila kangkong, oh. twenty pesos lang. Marami na.
Hati dalawa.
Yan, magkusay, magkain ng gulay. Kain ng gulay, pagpahaba ng buhay.
Opo. Yung kangkong, oh. Yung laki. Magkano kangkong? Wow. Ang laki ah.
Sibuyas mo yung luya na lang.
May pipino ka?